So to other um, Realty right now and other people here.
So, una-una po tayo nagpapasalamat sa S N R D C sa kanila pong uh, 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 launching ng Lakeside Residence at talagang napaka-friendly po ng inyo pong mga staff nung tayo po ay nagkaroon ng reservation this August. So uh, bilang uh, bago pa lang po ulit mag-focus sa real estate, nakakatuwa po nakasama po natin yung mga idol po natin pagdating po sa sa pag-i-agent po. Maraming salamat po. Palakpakan po natin ang ating po mga broker, brokers and sales managers. At uh, maraming salamat po sa assistance. Napaka bilis pong sumagot sa mga inquiry po. At talagang sabi ko nga sa mga development dito sa area natin sa fourth District, sila yung talaga nagko-comply. Imagine, bago pa lang, meron na kaagad na kinoconstruct na clubhouse. Yung karsada natin, nag, uh, nag-comply sa P D nine five seven na talagang napakalawak ng mga karsada natin. So, uh, maraming salamat po, ma'am. At uh, hindi po mahirap ibenta ang mga units. Talagang um, nung nakita po nung client ko, talagang uh, after kinabukasan po, talagang nag-reserve na po dahil nagandahan sa amenities at dito po sa facilities sa, sa Lakeside Residences. So, ma'am, maraming salamat po. So, bilang bagong team po, uh, ito po muna yung ko-commit po namin.
Ay, kakabuhan ko kami na.
twenty.
Hey, sir.
Nakabenta na nga siya eh.
Ayun na, parang dalawa lang ang maghahati.
thirty M.
Alright, thirty million to New Beginnings Realty. Yes, correct, sir. Kaya-kaya yan. So next, so again, uh, photo op pala muna, sir. Next in line, I would like to call on to Missus Gold Realty by Mitch Menacho. Good afternoon, ma'am. So right now, uh, right now, I, will, I would also like to um, to ask you for a message to, to everyone.
Di ba nung tayo sa Dubai niya nga, oh, ilan nilagay natin? one fifty. Hindi na nga nasundan yun eh. Ah.
All right, thank you. M L S Gold for twenty-five million. Okay, photo op muna, ma'am. After. Ma'am, photo op. Next will be Jewels Realty by Miss Teresa Papico.
Good morning po sa ating lahat. Uh, in behalf of uh, Jewels Realty, uh, nagpapasalamat kami kay Ma'am Sandy sa pag-welcome sa dito sa S N R D C Santa Cruz. Sa, uh, sa amin, ang maiko-commit ko siguro, uh, lagi ko itong napapanaginipan, hindi ko alam kung bakit. Pero ito yung napipil ko, uh, imamanifest ng Jewels Realty, sixty-four million. Oo. Galing po sa akin lahat to. Gusto ko uling maging top. Yun po, minamanifest ko lagi. Oo. Dito na po ako nakatira.
Photo op, Ma'am Donna. Ika nga, nothing is impossible.
Masipag yung magbenta.
Next, I would like to call it to B D N Realty by Miss Glenda Lau. All right, sir. So again, um, a, a simple message or short message to all of us here.
So, good morning po sa ating lahat. Ayan. So, ako po si Alan Lau, ang registered driver po ni Broker. <laughs> Oo. So, uh, parehas po na new beginnings, we're new in the industry. And uh, salamat po S N R D C para sa invitations ng Bethel Land Corp to attend this uh, launching. And congratulations po sa inyo and to the team Santa Cruz, to the whole team of Santa Cruz. Then of course, the Bethel Land will commit our hundred percent participation. Oh, consider it done. <laughs> So, so of course, uh, I, I, I'd like to say a hundred million. Uh, kaya lang, syempre, that's a challenge for the Bethel Land. But of course, with love, our commitment is that hundred million. So, thank you po sa inyo. And this is a good practice to challenge every, every reality. Thank you, thank you.
Thank you so much, ma'am and sir. So, ang susunod kaya, ano kaya ang magiging ano, manifest ng sales target? Alright, ma'am, siguro kailangan dagdagan natin ng ilang phase pa to. Kasi sobra-sobra na yung ano niya. Kailangan ilang phase two hanggang five. To follow up with ma'am and sir. Thank you so much, ma'am and sir. So right now, I would like to call on to Avare Realty by Miss Darnie Javier. Uh, all right, ma'am, simple message or short message to all of us here.
Thank you po. Good morning. On behalf po sa Avari Marketing Venture. Sige po, ah, third M po ang tunog ng Avari.
Ayun. Maglalagay pa ng extension.
All right, thank you, Ma'am Darnie. Ah, Ma'am Lina, rather, sorry po. Next will be Ateneo Realty by Mister Paulo Antiporte. Ma'am Fe, do you have any message to all of us here?
Ay, ano, Tita Evelyn? Bakit ngayon ka lang, tita?
Five, sino pa kaya?
Hello?
Thank you po, ma'am. And last but not the least, the F C M Realty by Mister Francis Mata. So right now, okay, Ma'am Medic, do you have any message uh, to all of us here?
Ah, ah, okay lang sa inyo, one hour ako nagme-message. Ayaw, ayaw. Okay. Una sa lahat, ah, isang malaking pasasalamat sa Panginoon. Hindi ko alam na makaka-attend ako. Dahil sa magandang result ng Pep Cities Kanto, andito ako sa inyo. Normal lahat. Kaya thank you, Lord. At ah, isa pa, syempre sa ah, staff ng S N R D C, Ma'am Sandy, at sa lahat ng staff. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you po. At syempre sa F C M Group, andito yung iba, yung iba incoming pa, ay na ang itinatawag sa akin ay gawing forty. forty. Ang lahat ng ito ay mangyayari sa biyaya ng Panginoon. Kaya, forty or above. forty, yes. Nanginginig na ako. Dito, dito. Yan, nanginginig na nga.
Akin na.
O F C M, okay sa inyo? forty, Origen? O, okay? Okay, sige. Ah, basta prayer lang, lahat po ng ating mga pinapangarap, makakamit natin. Kasama natin ang Panginoon. God bless us all. I love you.